Hinuli ng mga tauhan ng isang barangay sa Quezon City ang isang sampung talampakang sawa na kanilang natagpuan sa hardin ng barangay. Ang sawa nakawala sa loob ng kulungan at nag-iwan pa ng bakas ng pinagbalatan nito. Si Vel Custodio sa detalye. Kita sa videong ito na pinagtutulungan ng Echo Aid ng Barangay Talayan ang paghuli sa isang sawa. Pumulupot muna ito sa kalaykay hanggang sa mahawakan na nila ang ulo nito. Tinatayang na sa sampung talampakan ng haba ng sawa. Kwento ni Mang Jose na unang nakakita sa sawa, naglilinis siya sa garden ng barangay nang biglang pumulaga sa kanya ang sawa miyerkules ng hapon. Ang pagsabi ng kasama ko na, Kuya may ahas, paglingon ko, nandito na po sa likod ko yung sawang yon. Sabi ko, huwag kayo magtakbuhan ngayon. Sabi ko, hawakan mo yung ah, buntot. Ngayon, hinawakan ng kasama ko. Sabi ko, hawakan mo lang. Yung binitawa niya, yun, nagsipulasan na kami lahat. Tabi. Isinilid muna nila ito sa sako at saka inilipat sa isang kulungan sa barangay. Okay lang sa yung pinahinga namin dyan sa may kulungan nyo. Kasi nagpapalit siya ng ano, balat. Binuhusan ng tubig para makapahinga siya. Tapos, mga ilang minuto lang, Masigla na rin siya. Ito turnover na sana nila sa DENR ang nahuling sawa kahapon ng umaga. Pero ang sawa, mukhang nagsawa na agad sa loob ng kulungan at pumakas. Nakaganyan siya. Yun. Tapos nung no, oh, nung gumising yung asawa ko, sabi niya, Hala, wala, niyong, no, no. Ano, wala niyong, na yung aha. Hinihina lang sa butas na ito, lumusot ang sawa. Nag-iwan pa ito ng bakas ng pinagbalatan. Payo ng barangay sa makakakita ng nawawalang sawa. No, huwag daw saktan. Itawag din siya dito sa Barangay Aramadin, ano ng punta namin. Velco Studio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.